Hello guys, paano natin pabilisin ang isang mabagal na Android device? Subukan ang mga hakbang sa video na ito. Kung ang iyong cellphone ay napakabagal tumakbo, naglalag, at mabagal tumugon. Pagkatapos ng mga hakbang ay pwede nyo i-restart. Isa sa mga dahilan ay mababa ang phone storage ng inyong cellphone at kailangan po natin burahin ang mga history file. Ito po ay history ng iyong paghahanap. Nakalista po sa system ng ating cellphone. Kapag hindi po natin ito nabubura, ay may masamang epekto sa ating cellphone. Panoorin niyo po sa video na ito ang buong detalye dahil ituturo ko po sa inyo kung paano gawin, lalong-lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, punta po tayo sa Google Chrome. Pindutin po ang mga settings. May makita po kayo dyan na kasaysayan ng paghahanap. Itap nyo lang po yan para makita nyo po ang mga history file na hinahanap nyo. Pwede nyo po i-delete all time para madali po ang pagbura. Tapos itap lang po ang next. Itap din po ang delete. Hintayin. Ganun lang po kadali at ganun din kabilis. Ito po ang pangalawang hakbang. Kung alam ko pamilyar po kayo dito. History. Itap lang po. May makita po kayong mga file po dyan. Burahin nyo po lahat. Sinubukan ko rin po mag-delete browsing data. Ganun pa rin po. Hindi maubos-ubos mabura. Ang ginawa ko po ay mano-mano na lang sa pagbubura. Inabot po ako ng 700 file. Okay guys, hanggang dito na lang po. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Please comment below and subscribe my channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!